Magandang araw po sa atin lahat mga Kapinoy. Ay, tara po dito sa ating uh, backyard farm. So mga Kapinoy, uh, finally it's um, natuloy din yung ating uh, shipping papunta ng uh, Roxas, uh, Isabela kahapon. So ang pinadala po nating mga sisiw kahapon is uh, seventeen pieces po mga Pinoy. Yun po isa mga darag, tsaka po mga panga, parawakan ng mga uh, week old, tsaka po going uh, one month old. So uh, naging successful po yung uh, pagpapadala uh, natin mga Pinoy. So uh, receiving na po uh, ngayon ng mga sisiw. At uh, mga Pinoy, uh, meron naman po pala tayo mga bagong pisang mga sisiw. Uh, tatara at papakita ko sa inyo mga Pinoy.
A few moments later.
Ah, ito mga Kapinoy, uh, nilagay ko na to ngayon dito sa sa kulungan natin mga sisiw. So kagabi ko lang ito binaba. Uh, meron po sila atang uh, nasa uh, twenty-two twenty-two pieces mga Pinoy. At ang karamihan dyan is yung uh, mga parawakan tsaka po mga darag. Tapos uh, yung iba po na natira na mga naiwan po na kasama ng mga seventeen pieces mga Pinoy is nandito sa may kabila. So, nandito mga Pinoy yung uh, kasama nung uh, so hinuwalay ko to mga Pinoy kasi selected natin to yung mga yung mga darag na naiwan na yan. So gagawin natin yung mga future breeder mga Pinoy. So yung iba po dyan, yung puti at saka ibang mga kwan, uh, mga upgraded po yan mga Pinoy. At uh, yan po yung uh, palalakihin din natin kasi halos wala na tayong naiwan ng mga nakapawala dito sa ating uh, free range area. Tapos meron pong naiwan na isang uh, parawakan. Ayun, nag-iisang itim na yan mga Pinoy. Ang uh, naiwan na parawakan.
So yan, ang gender pa yan mga Pinoy. So mamimili pa tayo, magse-select pa tayo dyan kung uh, ilan yung magiging uh, babae dyan. So meron na po akong natanaw na isang uh, lalaki. Itong uh, month old na yan mga Pinoy, one month old. Yung pinakamalaki na yan. So kung po yun, uh, rooster. At uh, sana po yung uh, anim pa, hopefully mga Pinoy, sana yung anim is puro babae. Para po uh, isang palaki na lang sila. So isi-separate po natin yan mga Pinoy pagka yan po isa naglumaki lumaki na at uh, kaya na po doon sa isang kulungan na uh, medyo yung screen po is pwede na sila doon. Ililipat po natin yan. So maghihintay pa po tayo mga Pinoy na mga siguro mga two weeks or three weeks pa para malaman natin yung iba dyan na kung mga babae or, or lalaki.
Few minutes later.
So may nataya, may may natanaw akong itlog mga Pinoy. Kunin natin. So yan mga Pinoy, oh, nagbigay ako kanina ng uh, kwan, gulay sa dito sa mga darag natin. Kasi mga matagal na rin po silang hindi nakakatikim ng gulay. Kaya po kumuha na ako ng kangkong kanina mga Pinoy. Nilagay ko po diyan sa may uh, kwan nila. Sa, naghalo lang po ako ng darak diyan. At nakalibre po tayo ng uh, patuka sa ating mga alaga. Yan. Ayan po. Oh. Marami po yan kanina mga Pinoy. So inuunti-unti po nila. Yan po ang nagiging reason mga Kapinoy kung bakit uh, nagiging masarap yung karne ng ating mga darag. Dahil po dyan sa pinapakain natin mga gulay. Gulay, prutas. So pagka may meron pong mga overripe na nakukuha tayo sa palengke, uh, binibigyan po natin sila para po makakain sila ng mga natural foods. So gaya po ng mga prutas at gulay. Para po um, healthy yung ating mga alaga mga Kapinoy. Yan po ang uh, ang reason or yan po ang uh, nagiging uh, uh, nagiging dahilan kung bakit masarap po ang karne ng mga darag native chicken natin mga Pinoy. So magpakain po tayo ng gulay at prutas. So malaking tulong po yan para makatipid tayo ng uh, patuka.
Ayan mga Pinoy, talagang gustong gusto po nila yung gulay na binigay ko sa kanila kanina. So, malaking bagay po yan para makatipid tayo ng uh, pakain sa kanila. So, pwede po yan alternate. Uh, sa umaga, pwede po yung uh, gulay, mas maganda, tsaka po uh, darak. And then sa hapon, isang bibigay po tayo ng mga feeds. Yung pong uh, uh, G M P four na ginagamit ko mga Pinoy.